Meron akong bote dito ng Sprite. Ayan. Ilalak ko to sa pintuan. Gagawin ko kasi itong ato, ito yung banda, yung ulo niya. Gawin kong panlock sa pintuan. Mag-D I Y tayo. Padlock sa pintuan. Ayan. Gupitin lang natin guys. Gupitin lang natin ng gupitin. Pag wala kayo guys mga padlock, itong gagawin nyo na lang guys. Mag-D I Y na lang kayo. Para may panglock kayo sa inyong pintuan. Ayan. Gupitin natin. Ayan. Ayan siya guys. Tanggalin natin yung takip. At hatiin natin guys sa gitna. Ayan. Hatiin sa gitna. Ano na natin sa apoy to guys. Initin, painitin natin sa apoy para mahiwa natin yung ano, yung ulo ng takip ng bote. Yeah, yan. Ganyan lang yan guys paraan para mahiwa natin. Kasi medyo matigas kasi siya guys pag pinilit natin baka kasi masira. Kaya ano na lang natin sa apoy. Ayan, hatiin natin guys. Nahati ko na yung sa kabila. Ito naman sa kabila. Hatiin na natin. Medyo lumipas yung init. Okay, ayan guys, try natin ulit. Para ma, ano, mahati siya. Hindi pa masyado. Kailangan pa natin initin.
I C R
Iyo.
H
Unti-unti na natin to guys. Hanggang sa ma, ano, mahati siya. Ayan, hatiin natin guys. Oh, ayan na, nahit-hati na siya.
W
Ayan na siya guys. Ayan, oh, diba? Oh, D I Y lock sa pintuan. Oh. Lock na natin. So ayan guys, ilalak na natin.
Oh! Ah, di ba? May lock na. May lock ng ating pintuan. D I Y siya, guys. Ah, di ba? <laughs> Ayan. Namomroblema kayo sa mga padlock, guys. Yan na lang gawin nyo, panlock. Oh. Medyo mo nalakihan siya ng konti. Dapat pala maliit siya. Liitan nyo na lang, guys, kasi ito kasi nasobrahan sa laki. Ayan. Pero naka-close naman siya. Hmm. So, ayan lang, guys. Thank you for watching.